Hi guys! For today's video po ay isi-share ko sa inyo kung paano ko po ginawa itong 20 by 30 inches na bird series. Inuna ko pong gawin muna yung mga pugad, sumunod yung mga ibon, at sinunod ko po yung mga sanga o yung puno. Ayun, kasi usually guys, ang inuuna ko pong ipinta ay ano muna, puno. Pagkatapos doon, mga ibon, at sumunod yung mga pugad at itlog. Parang pinapesto ko muna yung mga puno, saka ko ilalagay yung mga ibon. Ngayon, ang nangyari, wala pang sanga, wala pang ibon, kundi pugad muna yung inuna ko. Saka ko tinrace or tiningnan ko kung ano ba yung magandang, kung saan ba anggulo pwedeng ilagay yung mga sanga ng puno. At ang ating background dito ay combination po ng turquoise, blue turquoise, emerald green, at color white. Ayun. Kasi lagi kong ginagawa, ano lang, turquoise blue lang. Parang pure lang siya. So ngayon, naglagay tayo ng kombinasyon ng emerald green at ng kulay puti. Ayan. Kung napapansin nyo guys, yung mga pugad, iba't ibang ano sila, iba't ibang itsura. Merong yellow green tapos kulay white yung kanyang mga eggs. Tapos light gold. Itong light gold na pugad guys, sobrang paborito ko, yung may tatlong itlog. Yan, kasi makikita ko na parang nasa loob talaga yung itlog, hindi nakalutang. <laughs> Yan. Tsaka yung mga makukulay na itlog, yung merong limang itlog na makukulay, yun, parang nasa loob siya talaga ng pugad. Pero yung dalawang gawa ko na yung nasa taas na yellow green tapos gold dun sa baba na may isang white na itlog, parang nakalutang yung eggs. Yun. Yun. <laughs> Ayan. Ano pa bang aking ibabahagi? So, ganun lang guys, mag-experiment lang talaga. Pwede kayong tumingin sa color wheel kung paano nyo i-combine yung mga kulay. Yun. Pero ako ito nakasanayan ko na kulay na ginagamit ko. And mustard green, yung isa ko pang paborito na background. Yun. Pero lagi turquoise, combination ng turquoise or emerald green. Ayan. Lagyan na natin guys ng detalye yung puno. Yan, kasi hindi siya maganda kapag ano lang siya, Parang hard color siya na kulay <laughs> black. So dapat lagyan natin ng texture. Gold siya, na Liquitex yung brand. Tapos, yun, kombinasyon ng black tsaka gold. And minsan naglalagay ako ng yellow para lang merong ibang kulay o parang maging lumot-lumot. Tapos, yun, tinitignan ko lang kung saan ko pwedeng ipesto yung mga dahon. Yung yellow guys ko na available dito, hindi siya sobrang yellow eh. Parang light yellow or lemon yellow yung aking ano dito, yellow. So wala akong nabiling, hindi ako nakabili ng parang yellow orange na yellow. Yun. Pero yun lagi yung ginagamit ko, yung parang yellow orange. Yan. Lagyan lang natin ng detalye. Yan. <laughs> Yan, nakasanayan ko na talaga itong version na to guys. At kalaunan, hindi ko naman talaga ito, ano, dati pang ginagawa. Parang na, ano lang, na iisip ko lang tapos nasanay na ako. Yun at yun ang ginagawa kong ano, style. Yan. Ito naman guys, gumawa ako ng parang ano to, mga bula-bulaklak to guys na kulay puti na may kulay black sa gitna. Na maliliit lang siya na magkakadikit. Yan. <laughs> Hehe. Tapos, naglagay ako ng medyo konti-konting ano dyan, mga bula-bulaklak, kulay pink. Para may highlight, naglagay ako ng medyo ano dyan, red. Yun, white, red, tsaka ano ba to? Fuchsia pink yung ginamit natin. Yay! Kinulayan ko muna guys ng ano, ng kulay puti, yung ano ba yun? Yung ano na bulaklak, yun. Yung haba no sa bulaklak. <laughs> Tapos, saka ko nilagyan siya ng ano, ng mustard green. Yan. Tuldok-tuldok lang guys yan. Yun lang talaga yung style na ginagamit ko. Tuldok-tuldok para may maliliit na detalye. Thank you! Maraming salamat sa inyong panonood. Yee! Bye!